Nasabi mo na ba sa sarili mo ang mga salitang, kung maibabalik ko lang? O kaya naman, kung nalaman ko lang sana noon? O ano pa mang ekspresyon na nagpapahayag ng panghihinayang? Kung nasabi mo na, eh malamang meron kang napalampas na hindi mo dapat pinalampas o kaya naman nasayang na hindi dapat sinayang. Sa buhay natin, napakaraming choices at bawat isa sa mga choices na ito ay may kapangyarihang ibahin ang direksyon ng buhay natin. May magsisimulang maayos na hahantong sa hindi maganda. Meron namang magsisimula ng may disadvantage kumpara sa iba pero hahantong naman sa magandang kalagayan. Ang dahilan? Nagawa nila ang tamang pagpili sa buhay na ito. Gaano ba talaga kahirap ang pagpili ng tama at bakit tila marami ang napapariwara? Ilang bagay ang dapat nating isaalang-alang. Nandyan ang impormasyon. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay alam ng tao ang tamang impormasyon na maaari sanang makatulong sa paggawa ng tamang desisyon. Nandyan ang mga taong umiimpluwensya. Hindi ba't may mga pagkakataon na ang issue ay hindi ang pagpili ng tama kundi ang pagtanggi sa maling impluwensya? Minsan kasi alam naman ang tama pero hindi naman makahindi sa maling impluwensya. Kaya ang resulta, nauuwi sa mali ang mga pagpapasya. Nandyan din ang kahinaan ng tao. May mga desires o pagnanasa na kapag hindi napagtagumpayan, ay magtutulak sa kapahamakan. Ganito na lang ba ang buhay? Tsamba-tsamba na lang ba kung magtatapos ng maganda? O, siyempre hindi. Mahal tayo ng Diyos at ang gabay na kailangan natin upang magtagumpay ay pinagkaloob niya sa atin. Ang sabi ng Bible, ang salita niyo ay katulad ng ilaw na nagbibigay liwanag sa aking dadaanan. Ang salita ng Diyos ay inihambing sa ilaw na siyang kailangan ng isang tao sa paglalakbay, lalo na sa gabi, para makita niya ang kanyang dinaraanan. Malayo siya sa mga hayop o panganib sa daan, at maging proteksyon sa mga bagay na maaaring makapinsala dahil kung walang ilaw ay hindi makikita. Mahal tayo ng Diyos at mahalaga sa Kanya ang buhay ng bawat isa. Kaya ang kanyang gabay ay ibinigay sa kanyang salita, ang Biblia. Hindi kailangan manghula na lamang sa mga pagpapasya at bahala na pagdating ng consequences ng mga ginagawa. Bakit mo pipiliing umasa sa tsamba kung sa salita naman ng Diyos ay may gabay ka? Bakit pipiliin mong mamuhay ng walang katiyakan kung ang patnubay naman ng Diyos sa iyo ay laan? Maiksi ang buhay para mamuhay ng walang gabay at mauwi sa sablay. Aralin mo ang salita ng Diyos. Hindi lang ito magbibigay ng impormasyong kailangan sa iyong desisyon, ilalantad pa nito ang mga mali sa iyong buhay at sa mundo na ating ginagalawan. Nagbibigay din ito ng lakas at patnubay upang ang tukso ay mapagtagumpayan. Higit sa lahat, dadalhin ka nito sa isang relasyong magbibigay ng lubos na kabuluhan sa iyong buhay. Isang tunay at buhay na relasyon sa Diyos. Basa na at asa ka pa!